Bale, nasa Candelaria Quezon po tayo. Kasama po tayo ng biyahe. Hindi pa po kami nadidiskarga. Ano po yan? Meron po tayo ditong kaibigan. Yan, nasa loob po nung planta yung ating truck. <laughs> Ay, po ating kaibigan. Si Kekyo, Kekyo, kuhin mo na.
Siya.
<laughs> Malayo ba ating pupuntahan? Tayo po lumabas muna ng planta. Oh. Yan po yung Candelaria Quezon.
Ha?
Candelaria Quezon.
Wow.
Mamaya pa naman yung diskarga nun na, ano.
Oo, mamaya pa.
Nakabili ka na ka ng ulam.
Hindi pa, hindi pa lang.
Ay, hala, dali.
Hindi muna tayo ng tilapia.
Oh, dami pala naman.
May tilapia nga.
one forty po tilapia.
Sige.
Bibili ka muna ng ulam.
Oo.
Dali.
Kami lang, dalawa lang ang piraso paligid.
Sariwa, ano. Kagagara ng isda.
Shout out.
Shout out.
Shoutout daw kay madam, oh.
Da.
Magtitilapia pala si Kekyo. <clears throat> Magkano daw ho ang per kilo?
Yes! one forty po per kilo, libre lines.
Yung.
Tama na po yan?
Diyan, tilapia.
Akin na isang malaking ano. Tama na, sila lang naman nakakain.
Di pa dalawa, kuya.
Tama na isa.
Tilapia ano yan? Batangas?
Talisay, Batangas.
Talisay po ito.
Talisay, Batangas nga.
Batangas. Talisay, Batangas.
Magkano daw? Magkano ang kilo?
Ay, hindi pa, hindi pa.
one forty.
one forty po.
Fresh na fresh naman, ano.
Ano yan?
Yes.
Panalong panalo.
Wala pang kalahati, magkano yan? one forty-seven.
Ah, uh, one forty seventy at saka sixty-seven pesos.
sixty.
sixty-three.
Seven.
Sa bangos, madam, magkano? Tanong lang akin ha.
two hundred po, bossing.
Magkano?
two hundred.
two hundred, bossing.
Aring, anong tawag na dito sa isdang aring?
Um, dala, ano po yan, tulingan?
Magkano sa tulingan?
two hundred.
two hundred din. Sa galunggong.
Galunggong po dyan, two hundred.
two hundred din. Sapsap, ari. Magkano ang buraw?
one forty. Isang kilo, one forty.
One,
Yung
buraw. Sarmo, sarmonyete rin, ano?
two hundred po raw. Galing Planeta po yan, malakas na.
one fifty daw. Atang. So, quality nga naman.
Babae, nag-YouTube sa kuya.
Oo.
Wala ka dyan pala, vlogger.
Nasubok.
Nasubo.
Oo.
Mahal yan, mahal yan bibili mo yan, kuya. Bakit? Isang biga na yan. Dala Problema sa subo.
Ha?
Malaki ang anak ko ng
Malaki ang ano?
Malaki, lalo na pag maraming followers.
Subok po muna, subok. Magka, ma, hoy, magkano sa ganaring,
Ano ang problema sa subo eh? Basta may tiyaga, may nilaga, no bossing?
oh, magkano sa ganari?
Kaya po, one sixty lang po isang kilo dyan.
Magaling nga rin tindera nga rin. Talagang nakadetalye, ano?
Yes.
<laughs> Yung gulay ang gusto, oh, dami.
sixty, sixty-three.
Magkano ang kilo?
Dos,
Dini, sabi mo, magkano?
one sixty po.
one sixty.
one sixty, two forty, two hundred, two hundred, one forty, two forty, two sixty, two hundred, two hundred, two forty.
two forty, two hundred. <laughs> two forty sa bangos.
Tilapia po, one forty.
Aba, magaling. Para mano po ba kayo? Taga rito po ba kayo?
Hindi po.
Taga rito.
Ako po Tubol Laguna.
Lagunahin.
Yes. Maraming salamat po.
Oh, thank you po.
Ingat. two hundred po, madam.
Shout out po, Candelaria Quezon.
Papagas naman tayo.
Magagas ka pa ba?
O ba yun, oh?
Wala, dali.
Dali.
Baka tayo makapaglakad na, no? <laughs> Barangay ano pa ba to? Barangay Mangilag pa rin ba ito?
Ang galing yan.
Ha, hanggang doon sa boundary.
Oo. Kasi ito pa mga
Oo. Maryland. Maryland Falls. Dito ka tayo papasok, Ekyo. Dini po pala kami iilaya, oh. Maryland.
Oo.
Kasi ho, yung kaibigan nating iyan, taga riyan sa Ilaya, sila yung magbababa ng ating karga na niyo. Ang bundok na rin, anong tawag sa bukid na rin?
Yung bundok na yan ay ano, yung Banahaw.
Oo, ay yung, di ba, Sariaya, Mamala. Ano itong kantong ito?
Ah. Wala, Candelaria lang. Ito, ito yung mga naglang.
Oh, may malaking simbahan pala dito, ano?
Ugasan.
Ah, hindi ba rin simbahan?
Ba hindi, ugasan lang yan.
Ah, akala ko simbahan na.
Ha? Ugasan pa lang yan.
Ito ay Barangay Road, Bekyo.
Hmm.
Ang ganda pala ng simentado dito ay.
Oo, ang ganda niya sa amin.
Aba, lalaki ng kalye, ano?
Oo. Shout out sa nagpagawa.
Ah.
<laughs> Shout out po nagpagawa.
Shout out sa nagpagawa. Dati ba ito yung bakuan?
Oo, dati ito lupa.
Nag-ano ng pananim mo, ano ka itong madami na to?
Mga pananim yan.
Dami dito naghahalaman.
Ah,
Ah, ari pala yan, ano? Greenhouse, ano?
uh, yung mga
Ah, pwede ba bumili pala dyan?
yung delivery yan, oo, mga possible na nila, sila ang possible.
Greenhouse. Ito mo na nga, kaunting gala natin. Ang dami natin natutuko yan, ba? Nandyan lang pala ang pasibulan, ano? Hmm.
I-deliver lang nila yan, possible na.
Kagara ng daan ba?
Sabi yan. Ah, dito yan, oh, paggawa.
Oo nga. Pero nga ngayon lang pati ako nag... Hindi ba ito yung ating pinuntahan ng dati? Doon sa kabila yun, ano? Barangay ano nga ba gayon? Mayabubo.
Opo. Doon maganda, pero
Oh.
oh!
Baka nila, oh. Ay, saan dito yung ginagawa expressway? T R four.
Doon, sa dulo nito, meron pa.
Malayo pa. Ay, hindi na kayo nakakarating doon.
May, malapit na, pagka di na pinuntahan.
Ay, yung T R four.
Oo, T R four, dito. Pag diniretso mo yan, na makita mo T R four yan. Malapit na, mga, yung karsada, at saka ito, layo.
Ay, ang inyo ba mag malayo pa?
Oh, di yan na, malapit na. Buhat nga doon sa amin, papunta doon sa T R four, mga ito lalayo.
Oo.
Malapit na.
Pakilo.
Para.
Dami ng okra, oh.
Yan, yan ang sa ko.
Walang yun.
Oh. Yan, wow, lapad.
Ah, ilang kilong buto rin, ano?
Dalawang kilo yan.
Jackpot. Lalaki.
Ang lalapad ng dahon na.
Oo nga, ang ganda, no?
Huh.
Yung okra ko palugot na eh.
Ayan dapat eh ako, ayan dapat eh ako yung ano, kasi ito, kung bakit kami ang tatanim, ako walang bigay.
Oo. Ay, ari, anong tanim na rin ko, Ekyo?
Mais yan, lahat yan, mais.
Bago pa lang ito nagbubukas ng maisan.
Matagal na yan, mais na yan, ano.
Hindi, ngayon, bago pa lang tataniman mo, ko.
Bago pa lang.
Wala pang tanim, ano?
Oh, wala pa yan, oh, wala pa din.
Wala pa nga.
Ano?
Lalaki, ah.
Ah, ay nababalot din.
Mm-mm. Dami, may ano ka pa, miracle fruit, oh.
Ay, nakakulong pala eh. Aking Just like sa yung malaki.
Aba, pagkakadaming manok pala, ano?
Ganun, aray.
Aba, binibinta ba ito, Kuya Kyo, yung mga ganun eh?
Ay, hindi pagka may kuwan. Aray, anak na yan. Ayan o.
Aba, pagkalaking manok ng manok na yun, ano?
Payat na ngayon yan. Ang laki nga din yung dati.
<laughs>
Dami pa nga nakaalpas.
Ayo.
Aba, ang ganda, ano? <laughs> Ang laki.
Ah, lumapit pa eh. Papa-picture.
Ang laki, ano?
Hmm.
Kakatuwa, ano? Pits lang, ano?
Okay.
Mm. Ilan ang kilo ka ang ganun kalaki?
Aba, ay, hindi na matimbang yan.
Hindi na natitimbang, ang laki, aba.
Ay, ito yung, yung timbala sa pala.
Oo nga, ano. <laughs> Nakakatuwa ho, kaya sabi ko, aba, haga pa nga ang timba, ano.
Mataas.
Dalawang timba. Laki. Ibig sabihin ay nag, na, lumalahi ho sa ibang ano.
Ayan ah, ang mga anak. Oh, yan.
Kadami na pala.
Mga anak na yan.
Nasa bilang inay niyan.
Ah, ba't nakakalabas yung manok?
Nakakalabas niya. Nalalipad eh.
Oo.
Marami pa nga nakaalpas. Ayun, mga na...
Binibenta niyo po yung ganyan.
Pag minsan.
Pag may nabili.
Pagka yung ano la, ah, pag minausap mag-iipon.
Mag-iipon ako. At ako yung usap kay Kuya Kyo. Hindi ako natutuwa lang ho.
Mag mag-iipon ah.
Ang lalaki da.
Putis, mag-iipon pa. Eh, baka ngayong inipon hindi na kuhan.
Diablo kasi Kuya Kyo.
Baka nasa drum na.
Kakakak, pagkadami ano po.
Oo.
May klaseng...
Wala, ang dami ng...
Ah, ito na Kuya Kyo mga palahi. Ba't may mga balahibo sa paa?
Oo.
Ayun nga lahi nun.
Oh, ay, balahibo yung sa paa.
Ibig ko sabihin, naglili
Pag yan ay lumaki, ganyan din kalaki yan.
naglilimlim ho ng kanya.
Oo.
Magaling kayong ano, ano.
Pag sobrang ano, pina-incubator, may incubator naman din eh.
Ano po pakain ito? Ipa.
Hindi.
Ay, hindi.
Ano po?
Yung may lahok na palyat at saka page.
Pigs at saka ano, palyat at pig.
Ay, di kalakas ho na yan sa kain pala, ano?
Ay, lay, malala pa sa baboy. Ay, halos puno sa timba pag
Oo nga.
Ay, pag madaming ganyan.
nagbibigay ang tatay eh.
Ay, pag binabad mo naman ng palyat, yan naman, nataba naman.
Ay, dapat ho pala bibinta. Para kayo makasambot, ano. Kakatuwa yung malaking manok, babalikan ko nga.
At di pag agay lumaki, ganyan din.
Kakakakakakakakak, ang laki, oh. Aba.
Dami ko, ay gusto ko
Ang laki ho, oh. Kakakakakakakakak, oh. Ang laki ng ano, <laughs> eh. Dalawa ng timba, ano kay Kyo.
ay, malaki pa sa timba. Ito, ano.
Laki ng baraso, eh, oh. Sa hilig natin sa alagain, oh. Delikado lang, are, eh.
Delikado.
Oo, sa bahay-bahay ba? Maulang biyahe po. Kalakas ng ulan na ba? Inabot na po tayo ng hapon.
Abot pala dito ang abo-abo ano.
Oo.
Ang dami po ng pag. Oh. Paligid. Sa ulan pa. Baha pala yan. Ah. Aba. Ah, lalaki ng lubak pa. Pantay ng daan. Pag po maulan, kaya nagwawasak-wasak ang daan. Ari po may malaking riprap na ginagawa. Oh. Aba, laki pala ng tubig dyan. Nalaki ang tubig, ano, numisitrak na ano dun eh. Ang nadaan. Ngayon ay tubig. Laki aba, kaya pala nire-riprapan. Sabagay, hindi pa kaanohan ng ulan, ano.
Oo.
Mangga pa. Yar, kaway. <laughs>
Lagi kaway na lang.
Oo.
Pag po maulan na yan, oh, maraming ginagawang kalsada. Ah, hindi. five twenty-seven po ng hapon. Puro road ano po eh, road repair. Oh.
Kala ka ng tubig. Kala ka ng tubig.